Naranasan niyo na ba na hindi kayo iniimbita ng mayayaman ninyong kamag-anak dahil hindi kayo mayaman? Isa kami sa hindi pinalad na lumaki sa mayaman na pamilya. Tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Dorothy. Minsan nagkayayaan ang mga kamag-anak ko na mag-swimming sa isang resort. Ay nagulat ako nang sabihan ako ng pinsan ko na maghanda daw kami dahil kami daw ay kasama sa swimming. Talaga ba? Kasama talaga kaming magkakapatid sa swimming? Nagtataka man ay natutuwa din ako sa balita ng aking pinsan. Oo, Dorothy, sabi ng isang pinsan natin ay reunion daw ito ng ating pamilya. Wika pa niya. Excited akong ibalita ito sa aking mga kapatid at kay nanay. Chiri, Onyok, halikayo dito. Kasama daw tayo sa swimming, sabi ni Mian. Huwag na kayo sumama, wala naman kayo ambag, tutol naman ng nanay. Nay, sabi ni Mian, sagot daw ng isang pinsan namin galing abroad ang lahat. Pagmamalaki ko naman kay nanay. O siya, bahala kayo kung yan ang gusto nyo, sabi naman nito. Nag-impake na kami ng aming gagamitin sa swimming, gaya ng pampaligo, tuwalya at iba pang damit. Dahil wala naman kaming pera, nagbaon kami ng mga kapatid ko ng chichirya na tigpipiso at kanin. Kung sakaling magutom kami dahil bibihira lang namin silang makahalubilo, nahihiya kami na makipagsabayan kapag kainan, saka na lang kami kukuha kapag inaalok na nila kami. Dumating nga ang araw ng swimming, nakatayo kami sa waiting shed kung saan ay doon daw kami dadaanan ng sasakyan. Ate, sigurado ka ba na dito tayo mag-aantay? Sabi kasi ng isang pinsan natin ay doon na lang daw sa bahay ni na tita sila pupunta, wika ni Onyok. Oo, sabi ni Mian, dito daw tayo mag-antay dahil dadaan naman din dito ang sasakyan. Sabi ko naman kay Onyok. Pawis at init ay hindi namin inalintana dahil sa kagustuhan na makasama ang mga kamag-anak kahit minsan lang. Ate, ayan na sila, nakikita ko na ang van ni tita. Excited na wika ni Sherry. Nawala ang ngiti namin nang lagpasan kami ng van. Hinabol pa ito ni Onyok, kahit nakita nila kami ay alam kong hindi talaga kami nila hihintuan. Tinawag ko ang kapatid ko na hinahabol ang van. Onyok, halika na, umuwi na tayo! Sigaw ko kay Onyok. Bakit sila ganoon, ate? Parang hindi tayo kamag-anak kung ituring nila? Malungkot na sabi ni Cherry. Umuwi na nga lang kami sa bahay. Kahit hindi kami nila isinama ay itinuloy naming magkakapatid ang swimming. Naglagay kami ng tubig sa malaking batya. Masayang pinagsaluhan ang baon namin na chichirya at kanin. Mula noon, hindi na kami pumupunta kahit anong okasyon ng aming mga kamag-anak. Nagsikap kaming magkakapatid sa buhay. Sa ngayon, ako ay isang manager na sa isang kumpanya. Si Cherry naman ay nasa Canada at doon na naninirahan kasama ng kaniyang pamilya. Si Onyok naman ay isang sundalo na may mataas na rangko. Kung dati ay hindi kami nakakatanggap ng imbitasyon. Ngayon naman ay panay ang padala ng mga invitation letter at kung hindi mo pupuntahan ang imbitasyon nila, ay tatawagan ka pa kung bakit hindi kami nakapunta. Ganun pa man, ako ay nagpasalamat pa rin sa kanila dahil sila ang naging inspirasyon naming magkakapatid upang magsumikap sa buhay.